Kamusta mga Beahero? Ngayon ay isang epic moto adventure ang gagawin natin mula Baguio papunta sa Camp Johnny Hoy ng Nueva Vizcaya. Sobrang excited ako dahil hindi lang basta ride ang trip natin ngayon. Ride and camp ito para sa event na Takbong Banayad. Kasama natin ang iba't ibang personalidad ng moto community tulad nila Direk Jino, Boy P, Elimotour at marami pang ibang riders at vloggers. Talagang sulit ito mga Beahero dahil sa bawat liko at bawat kilometro, ibang klaseng experience ang naghihintay. Makikita natin ang napakagandang tanawin mula Benguet hanggang Nueva Vizcaya. Hindi lang siya view mga Beahero, kundi isang buong experience na puno ng adventure, tawanan at solid na bonding. Dito natin mararamdaman kung ano talaga ang Takbong Banayad. Yung enjoy ka sa ride, walang pagmamadali, basta sama-sama tayong humaharap sa bawat challenge sa daan. Kaya ready na ba kayo? Tara mga Beahero, samahan nyo kami sa isang unforgettable trip na siguradong magiiwan ng matinding kwento at memories. Buckle up, let's ride and feel the chill vibes ng Takbong Banayad. Magsisimula tayo ng isang exciting na ride papuntang Camp Johnny Hoy para sa Takbong Banayad event. Ako at si M J S Adventures lang ang magkasama mula Baguio at dito na sa campsite tayo makakasama ng ibang riders at vloggers. Magsimula na tayo sa biyahe.
Ayan, may bahagyang pagsilip ng araw dito sa Baguio. Mukhang bu- bukas araw na. Sana, hopefully, doon sa Nueva Vizcaya umaraw bukas para makapag uh, ibot tayo, makapaglibot tayo at masilayan natin yung uh, kagandahan nitong campsite na to. Ang Camp Johnny Hoy campsite. Bali itong Camp Johnny Hoy mga Beahero ay um, nakasama to, nakilala to nila Direk Jino nung nag-camping sila. At uh, gusto na lang tulungan si uh, Sir Johnny, yung may-ari ng campsite. So dinevelop nila as campsite yung um, area, yung property nila Sir Johnny. Lahat ng pro- proceeds na malilikom ngayon sa lahat ng riders na sasama doon sa Ride and Camp ay um, pupunta kay uh, Sir Johnny para mas ma-develop pa lalo yung uh, campsite at makatulong syempre sa kanila. Andito na si Janelle, M J S Adventures. <laughs> Aray ko. Yan, para hindi masyado mabigat. Let's go. Up.
Agad naming na-experience ang mahamog at maginaw na daan dahil paalis pa lang ang bagyong Marcy. Pero sa totoo lang, gustong-gusto namin yung mahamog na biyahe, lalo na sa mga ganitong moments. Ang saya ng ride.
Kain muna tayo. Alright. Nice one. Ganda rin dito sa restaurant na ito mga Beahero.
Yan, tapa, itlog, pipino. Yan, tingnan mo. Sisig. <laughs> Kain na tayo, let's go.
Hindi kami masyadong makakita ng malinaw, pero walang problema. Chill lang. Yung lamig ng hangin, tapos yung fog, parang setting ng isang adventure movie. Habang tumatagal, unti-unting nawawala yung fog at nagiging malinaw na ang daan. Habang tumatakbo kami, unti-unti nang naging mas maganda yung view. Nawala na yung fog at lumabas yung ganda ng paligid. Para bang binigyan kami ng chance na mag-enjoy sa ride nang walang mga distractions. Ganito ang trip na Takbong Banayad. Relax lang at tahimik sa daan, pero may kasamang saya sa bawat kalsada.
Dito tayo ngayon sa may Patok Campsite. Bali, ito yung uh, bahay na pagre-registeran nyo. Sila rin yung may-ari ng spot na to dito sa may Patok Campsite. Bali, two hundred ang per head nila. Ayan, at pwede na kayo makapag-camp dito sa taas. So, soon, babalikan natin to. Tuloy natin yung biyahe natin pa Nueva Vizcaya. At uh, oras natin ngayon, twelve oh four na ng hapon. Hopefully, hindi umulan kapag nandun na tayo dahil medyo maputik yung kalsada nahihiwalay papunta doon mismo sa may campsite. Ganda dito mga biyahero. Welcome to Kayapa, Pingkian Bridge. Dito tayo sa Pingkian Bridge. Alright, narating na natin tong intersection ng Bambang at saka ng Aritao Town proper. Dito tayo didiretso sa may Bambang. Mula dito sa Bambang mga biyahero, meron tayong fifty-five minutes at uh, forty kilometers na natitira sa ating biyahe para marating natin yung mismong campsite. Malapit na. Oras natin ngayon, one thirty-one ng hapon. Tupaitan. Dito tayo sa may junction. Ito yung papunta ng Paitan. Ay. Grabe, ang ganda ng spot na to. <laughs> Ayan no. Uy. Nice spot.
<laughs> Ganda.
Habang palapit na kami sa Camp Johnny Hoy, nagsimula na ang mas mabatong bahagi ng kalsada. Lubak-lubak, pero para sa amin, ito na ang simula ng adventure. Nakakapagod, pero bawat lubak ay bahagi ng biyahe. Isang hamon bago marating ang destinasyon.
Wow. Woo! Ganda oh, rice terraces. <laughs> Solid. Ito na, dyan na mag-i-start yung crossing na to. Ito na yung entrance, yung nakapin dun sa Google Map, ito yon. Yung right side na to. Ito yung off-road dito sa bandang unahan. Pero kaya naman to. Lalo at tuyo. Alright. Oh, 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 talon. After ng lubak na to, meron na namang sementado. Ayan, ito yung lubak. Overheat yung front cam natin eh. Pero dito pa lang oh, panalo na, solid. Solid tong spot ni Kwan, Direk Jino.
Southern bell ringing in my head,
Wow.
louder now than it's ever been.
Ganda.
When I left, you were standing guard.
Init na ng panahon ngayon. Ay, ito na yon. Off-road na dito.
Something tells me you never got too far.
Sige, tingnan natin.
Southern Belle, fairest of the bold, lovers wait in an empty hall. Their invitations press around the room. Take the hand of any you should choose.
Ah. Ay, dito na rin tayo sa wakas. Ang ganda dito, mga Beahero. <laughs>
You look for maps in a patterned sky where no one laughs every time you cry.
Pagod ako. <laughs> Nakakapagod. Oh, dito. Oh, halika naman. Halika na. <laughs>
Pagdating sa kampo, agad naming nakita si Boy Perstaym, pati na rin ang iba pang riders mula sa iba't ibang bayan. Ang bawat isa, may kwento ng sariling paglalakbay at sa bawat kwentuhan, ramdam ang samahan ng pagiging isang grupo na nagmamahal sa biyahe.
Si Web yan. <laughs> Ay, shit! <laughs>
Morning breaks in through the eastern sky, steals you from the shattered arms of night.
Alright, so touchdown tayo dito sa may uh, Camp Johnny Hoy. Diyan si Boy P. Tapos ito na yung setup natin. Dito na tayo mag-camping. Dito tayo sa tabi nila Boy P. Ito na yung spot. Kunti pa lang yung campers ngayon. Man. Tatlo pa lang kami. Pasunod pa lang daw sila Direk Jino. So tara, setup na rin tayo. At uh, kailangan natin pahinga. Pagod tayo sa biyahe.
Habang inaayos namin ang mga tents at kampo, dumating si Direk Jino, ang organizer ng Takbong Banayad Camp. Siya ang nagtipon sa aming lahat. Pinagsama-sama ang iba't ibang riders para sa isang simpleng camp pero puno ng kwento at saya. Dito na nagumpisa ang tunay na bonding. Ang kwentuhan ng bawat rider tungkol sa daan, mga tanawin, at mga bagong kaibigan.
Hi po. <laughs> Idol natin.
Alright, welcome to Camp Johnny Hoy. Dito po kayo mag-camp pag gusto niyo magsama ng kabit na hindi kayo mahuhuli.
Alright.
Dahil hindi kayo susumbong ng may-ari.
<laughs> Yan, Direk Jino. Huli lang natin.
Ay, galing ba?
Baguio po.
Ah, Baguio.
Opo.
Ay, di dumaan kayo ng ano, Bukod.
Opo, Bokod. Bokod, tapos yung Patok camp Site.
Umambon, umulan pala mga biyahero. Grabe ah. Lakas ng tent natin. Ano sila sir? Ano pong name sir? Ano pong pangalan?
Michael, Isabela.
Sir Michael, galing pa Isabela. Ayan. Kasama natin dito sa Ride and Camp ni Direk Jino.
Oo.
Ayan, inuulan na naman kami mga biyahero. Bali, kailangan nating ayusin tong tent natin mamaya. Kapag uh, lumipas na naman tong ulan.
Ito po.
Maagos niya po.
Hindi po.
<laughs> Prutas ba?
Kain po.
Ano yan?
Prutas.
Oo.
Hindi po, dalhin niyo na po dun.
Dala niyo na po dun. <laughs>
Okay na po kami.
Anong tawag dito bro?
Ay, longgan po.
Ilonggan?
Longgan.
Alonggan?
Oo.
Sige, pati ka mo sa kanila bro.
Sige lang po, kunin niyo na po yan.
Thank you.
Marami po yan. Opo. Kain tayo ng cup noodles. Ayan. Cup noodles tayo ngayon. Ayan mga biyahero, dito tayo ngayon sa loob ng tent. So meron tayo ditong tinidor. Ayan. Solid tong tinidor natin. Paano ito i-lock? Nice.
Hmm?
Sobra na. Ayan, buhusan natin tong mainit na tubig.
Ano kinain niyo? Hindi. Sangyup po.
Ayan, tapos meron tayo ditong tinapay. Galing pa to ng bukod kanina. Kinuha natin. Itong banana cake. Tapos meron tayo ditong bitukang manok. Sarap. Solve na to. Ganda ng labas oh. City lights. <laughs> Let's go, kain na tayo mga biyahero. Himas, cheese.
Kain na rin tayo. Nakakaingit sa
Dala-dala natin tong kinain natin. Meron ditong tubig, so hindi kayo mahirapan. Pag wala kayong tubig, may tubig sila. Yun oh. Maganda dito mga biyahero kasi yung signal dito four G. Ayan. May signal. So makakapag-data kayo kung gusto nyong kumontak. Ayan.
Okay. Takbong Banayad Camp, uh, Game one. Winner takes all. Team Boy P versus Team Elimotour versus Team John. Kung mapapansin nyo dito, meron tayong tali na nasa gitna ng dalawang tingting.
Mm.
Ngayon, meron din tayong posporo.
Okay.
So gagawin natin, merong isang representative ang bawat team na sisalaban ninyo. <laughs> Ang nakabitin sa tali. Hindi, ang gagawin nyo lang ay magsisiga uh, at kailangan yung siga umabot sa tali hanggang maputol.
Mm.
So, hindi nyo, hindi nyo pwedeng bitbitin yung posporo na nakatutok sa tali.
Ha?
Kailangan yung siga galing sa lupa. Bawal yung damputin yung siga.
Kanya-kanyang kuha direct ng ano direct.
Oo, bahala kayo. Basta kailangan ng materials na gagamitin ay natural. Ah, bawal ang gasolina, bawal ang plastic, bawal ang mantika, bawal ang Vaseline, kahit ano. So yun lang. Ito lang ang gamit nyo, posporo.
Pwede yung saling?
Wag! <laughs>
Lugi. Kahit mga Direct, kahit mga ano direct.
Diba? Oh, natural. Yun.
Natural oh. Except saling.
Okay, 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 okay.
Kahit mga dahon direct.
Oo, basta natural. Bawal ang man-made na material.
Pwede bubong. Kasi magsaling yan.
Unang mapuputol, unang mapuputol.
Oy! Yun lang ang rules, ha?
Unang mapuputol.
Unang mapupu- yun lang ang rules. Pagkatapos sabihin yung rules, wala nang tanungan.
Direct maka maubos to.
Ah,
Baka maubos yung bubong.
So, basta ang pinagbabawal lang ay unnatural material ang gagamitin. Bawal itutok ang posporo sa tali. Bawal damputin ang apoy at itaas. Yun lang. Wala nang tanong.
Wala na po.
O, sa kanya-kanya ng diskarte yan.
Saan mag-umpisa?
Ang mananalo ay tigisang uh, custom drips jersey courtesy of my friend brand to ng ating tropa.
Ah, teka, teka.
Salamat sa inyong mga suporta.
Yan ang mapapanalunan.
Oo, tatlong teams pala.
Custom drips jersey, marami tayong designs dyan.
Pero dahil winner takes all, sampung jersey to, kahit tatlo lang kayo, <laughs> sa inyo na tong sampu na to.
Kasama natin yun.
Bahala na kayo.
Oh. Ay bakit magpapalaro ka pa kung ibigay mo sa amin yan?
Oh. Oh, para may thrill. <laughs> Tulak kita dyan eh. Oh, game!
Matapos ang aming kainan, nagsama-sama ang lahat para sa isang simpleng laro. Dito nasubok hindi lang ang aming kakayahan bilang mga riders, kundi pati ang pagbuo ng koneksyon sa isa't isa. Sa bawat tawanan at hamon, naramdaman namin ang pagiging isang buo, isang grupo ng mga taong may iisang hilig at layunin. Sa sandaling iyon, sa gitna ng laro, kami ay hindi na lang magkakahiwalay na manlalakbay. Naging isang pamilya kami, pinagbuklod ng pagmamahal sa paglalakbay at pakikipagsapalaran. Good morning, Camp Johnny Hoy. Ganda ng uh, paligid. Ano, solid, di ba, pero? May sea of clouds dyan banda sa may bayan. Wow. Ito yung campsite. Oh, ganda dito. Solid spot talaga to. Wala talagang masabi. Basta Direk Jino. Ganda yung spot.
Okay, so mga behero, dito tayo sa may uh, bato. Dito sa harap ng tent natin. Ayan. Ito yung tent nila, Direk Jino, si Sir Eli, ayan, sila Sir Boy P. Yung tent natin. Tapos meron tayong mga kasamang riders dito sa harapan, ay sa likuran. Yun. Parang ilang campers lang kami dito. Ano, nandito. Pero tignan nyo yung view natin. Ang ganda oh.
Hindi ka na asim. Tara, o game. So, ito lang ang gagawin ninyo ha. Kakain kayo ng isang rattan fruit. Dito tayo dito para may lapagan ako. At kung sinong hindi magre-react sa kanya na ang Freedconn F G. Ngayon, kung merong dalawa na hindi nag-react, battle ulit. Battle sila sa ratan. Pagka ano, may tiebreaker, di ba, may dalawang hindi nag-react, yung susunod, dalawa rin kakainin yung ratan. Okay, okay.
Padami ng padami.
<laughs> Okay.
Kailangan maluwa nyo yung buto nang walang magiging reaksyon yung mukha ninyo.
Ah.
One, two, three. Hindi kaya.
Okay. Hindi kaya.
Maasim. Ako ba kaya suka? O, game. Your turn.
Kaya?
Ah, mal mal malakas pala to sa asim.
Okay.
Parang sasalubong yung kilay ah.
Walang buto.
Wala din.
Wala, walang buto.
Wala pala. Walang kwenta pala tong ano na to. Rattan na to.
Oh, dapat hindi na
Wala.
Wala din. Wala. So, alam nyo na, huwag kayo magpapagames, huwag kayong gagamit ng ratan na naka-preserve.
Nakababad.
Sarap pa nga eh. Hindi mo na sila.
Maasim pa yung kwan.
Okay guys, mag-isip tayo ng panibagong ano, uh, challenge para sa ating Freedconn F G.
Humirit eh.
Sa inyo na yung ratan.
<laughs> Masarap na to, ratan mga pero.
Wala munang mananalo ngayon. Mamaya mag-iisip tayo ng panibagong challenge. Lugi.
<laughs>
Isa lang dala ko eh.
Kinaumagahan, nagpalaro ulit si Direk Jino at hindi pa kami tapos sa kasiyahan. Ngayong araw, mas masaya at mas challenging ang laro. Mas maraming tawanan, mas maraming pagsubok, at higit sa lahat, mas lalong napagtibay ang samahan. Sa bawat pagngiti at pagkatalo, hindi lang kami natututo tungkol sa laro, kundi tungkol din sa bawat isa. Sa mga simpleng sandali ng laro, muling naramdaman ang tunay na diwa ng Takbong Banayad. Isang pamilya na nagmamahal sa bawat biyahe, bawat kwento, at bawat adventure.
Okay, sumubero, pack up na tayo. Ayan. So, natapos na yung mga pag-games ni Direk Jino at saka ni Boy P. So, napakasaya ng experience natin dito sa may Camp Johnny Hoy. Solid, solid camp to. And uh, sobrang dami namin natutunan, pati na rin yung experiences na uh, nakuha namin dito sa camp na to, Ride and Camp. And uh, nakatulong din kami sa lokal na nagmamayari nitong uh, Camp Johnny Hoy. So, pack up na natin yung tent natin.
Ang Takbong Banayad sa Camp Johnny Hoy ay hindi lang tungkol sa pagmamaneho o camping. Ito ay isang kwento ng bawat rider na humahanap ng kasiyahan sa biyahe at pagkakaisa sa kapwa. Kung ikaw ay naghahanap ng tunay na adventure, sumama sa susunod na event at ikaw naman na magkwento ng iyong sariling karanasan. Hanggang sa susunod na biyahe mga biyahero, salamat sa pagsama sa amin.